Magandang araw, mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin ngayon ang West Philippine Sea issue at uh, itong stand, uh, pro-China stand ni Senator Robinhood Padilla. Nako, uh, I think more than one week ago, nagkaroon ng Senate hearing. Tapos nagmagaling itong ating number one Senator Padilla. <laughs> Sabi niya, hindi na na natin kailangan ng U S. Uh, <laughs> nagpapalala lang daw sa problema kung may U S kasi ayaw niya yung presensya ng U S uh, reconnaissance plane na umaalalay sa ating mga Philippine Coast Guard at yung mga nagre-resupply sa B R P Sierra Madre. Nagmamagaling eh. Uh, kini-question niya ang kakayahan ng ating Philippine Coast Guard. Oh, yun. Umani siya ng samut-saring batikos up to now. Dami kong pinapanood ng mga vlogs. <laughs> Uh, pati si Secretary Teodoro ng Department of National Defense, pinapatulan niya na si Robinhood Padilla. Uh, <laughs> so, ang dami nang nananawagan na mag-resign siya, di ba? Ano sa tingin nyo? Dapat na bang mag-resign? Abe, uh, nabudol ako kasi number one sa balota ko yan, si Senator Padilla eh. Yung pala, wala rin. Little learning is dangerous. So, kung hindi siya mag-resign, eh, wala tayong magawa. Hanggang twenty twenty-eight siya dyan. <laughs> But sana next time, mag-isip-isip itong ating Senator Padilla. Huwag siyang parang kanto boy na akala mo kung sinong matapang na hindi niya, hindi, hindi na niya kailangan ng U S government. Binubuli na nga tayo ng China eh. Okay, ito, another uh, problema. Uh, nung una, water cannon lang. Nung una, laser-laser lang. Uh, hinaharangan yung uh, resupply sa B R P Sierra Madre. Ito na, pinaka-latest. Ang ating mga fishermen sa Bajo de Masinloc o kaya Scarborough Shoal, malapit sa Zambales. Nako, grabing pambubuli na naman ng China. Nilagyan nila ng floating barrier, around uh, three hundred meters long na barrier. Ang ating mga fishermen from Zambales, uh, other parts uh, ng Luzon, traditional fishing ground na nila itong Bajo de Masinloc. Hindi na sila makapunta doon dahil may barrier na.
So, para hindi apektado ang kabuhayan ng ating mangingisda, dapat tanggalin yun. Okay, so, nung iniligay yan, nako, uh, ang ating mga senador, buong tapang, kinondemn nila ang China. Number one na dyan, si Senator Risa Hontiveros. Kaya believe din ako itong senadora na ito. Sino pa? Senator Tolentino, Senator Joel Villanueva, uh, I believe, Senator Miguel Zubiri. Alam nyo, isa na lang hindi ko naririnig na nagsalita kontra China, yung paglalagay ng floating barrier. Itong ating Senator Robin Hood Padilla, lumalabas, lumulutang, nagiging klaro ang kanyang pro-China stand niya. So, hindi ko na maintindihan ang ating uh, number one senator. Bakit mas gustuhin pa niya ang China over kailangan natin talaga ng alyado sa ngayon. Kaya ako personally, although medyo delikado yan, ha, there's risk involved. Yung pagkiling ng ating gobyerno, uh, winelcome na natin ang mga American presence. Yun. Nagpapatayo na sila ng ang daming EDCA base, bases. Uh, lumalakas ng ating armed forces. But not yet strong enough na kaya nating harapin ang China. But uh, at least, nandyan yung tumutulong sa atin, yung presensya ng U S government, uh, U S military. So, ito ngayon, dahil sa pagkiling ng ating gobyerno sa U S, ito na yung, uh, anong klase yan, yung uh, panggigipit ng China. Ginigipit tayo, parang pinaparusahan na tayo dahil pinaboran natin ang U S. Pa- paano ngayon? Ano ang napakadelikadong sitwasyon nito? Uh, ang Coast Guard spokesman si Commodore Tarriela, tinanong siya sa isang media forum, bakit hindi tanggalin ng Coast Guard?
Mabuti, uh, calculated yung sagot ng Coast Guard. Believe ako. We need uh, guidance or we need order from the national government. Ano yung national government na sinasabi niya? Meron tayong National Task Force on West Philippine Sea. Member dyan is, uh, of course, ang National Security Advisor, kasama dyan. Department of Foreign Affairs, uh, I think Department of Justice, uh, and then, of course, Coast Guard, Armed Forces of the Philippines. Yan. Task force yan. So, hindi pwede na basta-basta na lang gagalaw ang Coast Guard nga tanggalin yung inilagay na barrier, floating barrier, para ang mga fishermen natin hindi sila makapasok doon sa Bajo de Masinloc. So, I believe, pinag-uusapan pa. Kailangan nito ng wisdom. Kasi kung hindi tayo maingat, baka, I don't know, maraming, maraming repercussions yan. Ang iiwasan nating repercussions yung mag, uh, ano sa armed conflict. Eh, papaano kung nag-decide na ang ating national government, yung task force, inutosan nila ang Coast Guard. Okay, tanggalin na. Nandun na ang Coast Guard. Eh, lumapit ang Chinese Coast Guard at magkainitan na dahil ah, sigurado ayaw ng Chinese Coast Guard nga tanggalin yung kanilang barrier. Eh, ang utos sa ating Coast Guard is tanggalin. Oh, magkakainitan. So, by the way, <laughs> yung Bajo de Masinloc, napakalapit sa atin ha, from Zambales, mga two hundred forty kilometers lang. It is uh, within yung two hundred uh, nautical miles na exclusive economic zone ng Pilipinas. Atin talaga yan by international law. Ang China, inaangkin din niya yan. Eh, from Hainan Province, yung pinaka-closest na territory ng China, going to Bajo de Masinloc, nine hundred kilometers. Ang layo. So, inaangkin ng China yung Bajo de Masinloc, ang dami daw isda dyan. Uh, panahon nga ni PNoy, President Noynoy, pinagbawalan na ng mga Chinese Coast Guard ang ating mangingisda. Kaya nawalan sila ng hanap buhay.
Mabuti na lang pag-abot ni Tatay Digong dahil maganda yung approach niya, kinaibigan niya ang China. O ito, pinayagan ng Chinese Coast Guard ang ating mga fishermen mangisda ulit sa <laughs> uh, Bajo de Masinloc. O ngayon, medyo nagkakagirian na ang Philippine government at ang China kasi nga, klaro na pumapanig na tayo sa U S. Ito na yung panggigipit. Nilagyan na nila ng barrier para hindi ulit makapangisda ang ating mga fishermen. So, let's pray for wisdom. Ma- mahirap yan kung hindi maingat ang ating gobyerno. O sana, ito, kung gustong makabawi ni Senator Padilla sa kanyang pro, para patunayan niya na pro-Pilipino siya, hindi siya pro ano. Sana siya ang mag-volunteer, mag-lead ng <laughs> mga, I don't know, kung sinong kasama niyang volunteer, tanggalin niya yung barrier na yon. Yan, pag magawa ni Senator Padilla yan, palagay ko, ano, magiging uh, ayos na siya sa taong bayan. So, napakahirap po ang kalagayan ngayon, lalo ng mga fishermen na hindi na makapangisda. So, mapilitan sila na mangisda sa ibang lugar, nakakaunti naman ang huli. Eh dito sa Bajo de Masinloc, proven na yan since time immemorial. Nandyan na ang ating Filipino fisherman nangingisda at ngayon, pinagbawalan na ulit ng China. So, napakaraming problema ang ating bansa. Sana ito masolusyonan ng maayos na hindi magresulta sa pagdanak ng dugo.